Mistula isang ordinaryong bahay kung titingnan mo sa labas. Pero sa loob nito, hindi lang tao ang naninirahan. Dahil sa madilim na bahagi ng bahay na ito, may kakaibang bisita na umuukupa. Sa probinsya ng Masbate, matatagpuan ang isla ng Burias. Nakilala ang Burias Island dahil sa mga nagkagandahan nitong mga isla. Isa sa mga pinakakilala dito ang Sombrero Island dahil sa puti at malapulbos na buhangin ng dalampasigan. Isa rin ang Animasola Island na sikat naman sa kakaibang rock formations nito. At sa mismong bayan naman ng San Pascual, may isang bahay din na dinadayo. Pero hindi ng tao, kundi ng mga balinsasayaw. Ang balinsasayaw o swiftlet sa Ingles ay isang uri ng ibon na marami sa Pilipinas. Itim ang kulay, maliit at maiihalintulad sa ibong maya. Marami nagsasabi na swerte raw ito. Sa mga kuweba o madidilim kadalasang naninirahan ang mga balinsasayaw. Kaya hindi nakakapagtaka na dito nila napiling manirahan sa madilim na bahagi ng bahay. Pinuntahan ko ang naturang bahay upang ako mismo ang makakita sa kanila.
Nandito tayo ngayon sa Balinsasayaw House at kasama natin ngayon ang ating tour guide na si Kuya Marlon. And explain niya sa atin yung ilan sa mga detalye dito sa Balinsasayaw. May gusto ko malaman kung kailan ba nag-start yung pagdating ng mga ibon dito.
Bali sir, nag-start talaga yung pagdagsa ng ibon year 1992. Ito yung bali almost 32 years na itong Balinsasayaw. Ito sa bahay nila pare.
Wow. Matagal na siya.
Yes po.
Pero itong area na tinitira nila, ano ba ito?
Ito sir, nung kinoconstruct yung bahay nila Ma'am Dina, nung may-ari, CR po talaga siya.
Hmm.
Tapos, nung nagsimulang gawin, kasi akala siguro ng mga Balinsasayaw parang kuweba, may apat na Balinsasayaw na unang dumating talaga.
Mm.
Ngayon, nung binugaw nila, pagkatapos ng ilang araw, nagdala ng halos marami na.
Wow.
Binugaw ulit nila, pagbalik sobrang dami. Kaya sinabi ni Ma'am Dina sa asawa niya, na pabayaan na lang natin kasi baka akala ng mga Balinsasayaw, kuweba.
May kasama na naman.
Kaya pinabayaan lang nila, dito na lang din tumira.
Hmm. So, hindi na tinuloy yung paggawa ng CR?
Hindi na po, binago, nilipat sa kabilang.
Ah, wow. Kasi pansin ko rin parang wala siyang masyadong ventilation, no?
Kaya nag-extend sila.
Kaya talagang walang masyadong liwanag na pumapasok.
Wala na sir. Wala talaga sir.
Hmm. Pero yung estimate na bilang ng mga balinsasayaw dito, nasa ilan na ba?
Ito sir, more or less 80,000 na siya. Sobrang.
80,000, wow.
Yes. Itong laway na ito sir, Para makuha mo yan, pwede mo siyang kunin sa channel, pakuluan mo muna siya, gagawin mo siyang bird's nest soup o yung sa Palawan, yung noodle soup na popular.
Ah, sa mga Chinese.
Yes po, yung noodle soup na ginagawa.
Mahal yun, di ba? Anong lasa niya?
Parang ano lang naman sir, wala naman siyang totally lasa talaga na yung maaano ko, mag-expect ng ibang lasa.
Parang,
Natural lang, normal na lasa lang.
Siguro nagpapamahal sa kanya kasi parang sobrang kakaiba kasi galing nga sa laway ng ibon.
Tsaka gamot siya sir.
Ah, gamot. Sa paggawa ng bird's nest soup, ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong carrots, meron tayong udong or yung egg noodles, meron tayong egg, garlic, and oregano. But this one is optional naman. Onion, syempre panggisa. And meron tayo ditong laman ng manok. And of course, pampalasa or added flavor, yung chicken broth. And of course, yung bida sa lahat, yung bird's nest na, ayan, mamaya matitikman natin kung ano ba talaga yung lasa nito. Mainit na. So, lalagay na natin siguro yung bawang.
Bawang.
Bali, sa pagluluto po nito, ito talaga yung mga ingredients na ginagamit niyo.
Opo. Kaya lang absent dito yung ano, onions na may dahon kasi wala ngayon.
Ah, oo, bihira kasi yun eh.
Opo, kasi tag-init.
Tag-init, so mabilis siya malanta. Ilalat po natin itong sibuyas.
Opo, lagay ng sibuyas.
So, pag naluluto ako, gusto ko rin talaga maraming onion and garlic kasi kahit di mo lalagyan ng ibang mga artificial flavor, masarap na siya.
Opo. Opo.
Ano po yung ini-next natin dito?
Sandali, kuha ako ng kutsara. Iyang sunod natin ay ang laway o ang bird's nest.
Ah, ilalagay na siya agad.
O kasi matigas ito eh dahil dried po baga.
Pero hindi ba siya mabilis malabog?
Hindi ito nalalabog.
So, para siyang gulaman?
Oo, ganito na to pag kinain niyo. Dapat kanina ko pa sana ito binabad, kaya lang wala pa naman kayo. Kaya hindi ko binabad.
So, kasalanan pa pala.
Kasalanan ninyo.
<laughs> Kasalanan pala namin.
Kasalanan ninyo.
Sorry.
Hindi kasi ano, iniisip ko baka busy kayo, baka mamaya.
Pero lalambot naman po yun. Siguro pag kumulo na siya, kumukulo yung pinapakuluan natin.
Opo, papakulo natin.
Kasi yung carrots medyo matigas, kaya lalambot at lalambot.
Opo. Ano ko muna yung water.
Ikaw kayang pakuluan pag di ka lumambot.
Okay. So ito yung sunod natin.
Ayan. Lalagyan na natin yung bird's nest.
O yan, ito na po yung tunay po ito. Yung nabibili po dyan eh, hindi po yung ganito.
Oh. Ah, may nabibiling peke.
Meron po. May gumagawa.
Yung gumagawa, no?
Opo.
Ano po yung next natin dito?
Sunod ay, ito, lagay na natin.
Yan. Lagyan na natin.
Kunting chicken.
Yung manok. Pero ilalahat na natin. <laughs>
Ilata natin to.
Pero nakatikim na po kayo sa restaurant talaga ng lutong ng bird's nest?
Ano naman po yun, hindi naman po yun ganyan.
Pero nag-try na kayo since marami naman ang baka dito sa Masbate, sinubukan niyo na lagyan ng baka?
Hindi pa.
Hindi pa. Siguro yun yung mga next na pwedeng gawin.
Kasi mas marami ang kumakain ng chicken kaysa baka. Di ba ba?
Ang next po natin.
Sabaw.
So ito yung pinagpakuluan nung manok.
Chicken.
So mas magiging malasa siya. Marami pala siyang magagawa.
Opo, ganyan, isang ganyan.
Ano po yung naging dahilan niyo bakit niyo sila pinabayaan? Siyempre parang sayang yung parte ng bahay kung hindi magagamit.
Hindi kasi mahilig kasi ako sa mga ano, mga animals.
Animals. So animal lover pala si father.
Oo, kaya naaano ako 'pag meron nasasaktan na mga hayop. Nalulungkot ako ba. Pinabayaan ko, hindi ko naman din akalain na pagdating ng panahon dadami ng ganyan.
Grabe no? Parang umabot na yata siya ng 80,000.
Ang dami niyan. Oo, parang yung mga ibon parang parte na rin ng pamilya namin.
Yung pamilya sa tagal na, no? Yung oras po ng pagbisita, anong oras po siya?
Actually, minsan may umaga dito, kahit anong oras basta may tao lang dito.
Kahit anong oras.
Pero kung gusto mong makita yung marami, gabi ka pupunta, hapon ka pupunta.
Gabi talaga. Simula alas 5 yata, bumabalik na yung mga ibon eh.
Opo, opo, bumabalik na sila.
Ayun, tulad ng ginawa namin last night, pumunta kami gabi na, kaya makita mo talaga yung sobrang dami ng ibon.
Oo, nakita niyo.
So ito, malapit na po ba siyang maluto?
Puwede okey na po 'yan, lagay na po natin 'to.
Ano yung next na ilalagay natin? Atong udong. Ayan. Wow, saktong-sakto.
Opo, ito. Sakto lang talaga sa isang bowl.
Kala ko isang maliit na bowl lang yung...
Ay hindi, malaki yun.
Actually guys, ang presyo pala nito, mura pa yung 1,000 pesos kasi hindi siya madaling...
Mura yun. Opo.
Akala nyo yung nest is talagang lulutuin niya siya agad. Hindi, inaabot ng 2 araw bago mo makuha yung pinaka-extract nung nest na tinatawag. Titikman na natin ngayon ang ating niluto na bird's nest soup. And ayan, unahin syempre natin yung pinaka-nest niya. Ayan, oh. Masarap siya. Syempre malalasahan mo talaga dito yung chicken. And yung pinaka-nest, I think medyo kulang lang yung pagkababad namin sa hot water kasi hindi agad siya nababad sa mainit na tubig para maging enough yung lambot niya. Pero since napakulo naman natin, mararamdaman din natin yung medyo may pagka-crispy pa ng konti. And it's like parang kumakain ka ng seaweed, pero not totally that soft. Pero ito medyo meron siyang parang chewiness.
And yung iba, kinakain daw talaga siya ng as is, like pagkababad ng hot water, yun lang kakainin nila. And it's somehow source of vitamins daw siya, and at the same time, yung iba parang for medicinal purposes ginagamit yung bird's nest. Sarap siya.